Sa Sicily, isang crime lord na nagngangalang Lorenzo Vitale, Bruno Bullotta, ang dumating sa kanyang ubasan kasama ang kanyang apo at nakakita ng patay na bangkay na nakahandusay sa lahat ng dako. Pumasok siya sa loob ng mag-isa at nadatnan niyang tatlo sa kanyang mga tauhan si Robert McCall, Denzel Washington, na nakaupo na may baril sa kanyang ulo. Tinanong ni Vitale si McCall kung ano ang ginagawa niya doon, at sinabi niyang nandoon siya para sa isang bagay na kinuha nila na hindi sa kanila. Binigyan sila ni McCall ng siyam na segundo upang tumayo bago siya magpatuloy upang patayin ang tatlong goons at pagkatapos ay iniwan si Vitale na gumagapang palayo. Kumuha siya ng shotgun at pinasabog si Vitale sa ulo. Habang naglalakad si McCall na may dalang bag, nakita siya ng apo, at sinabihan siya ni McCall na manatili sa kotse. Binaril ng bata si McCall sa binti at tumakbo palayo. Si McCall ay nagmamaneho ng malayo hanggang sa mawalan siya ng malay. Siya ay natagpuan ng isang opisyal, si Gio Bonucci, Eugenio Mastrandrea, na nagdala sa kanya sa lokal na doktor sa kanyang bayan, si Enzo Arisio, Remo Gerwan. Sinabihan ni Enzo si Gio na sabihing nahulog si McCall kung sakaling may magtanong. Nagising si McCall pagkatapos ng ilang araw at nalaman niyang nasa bayan siya ng Altamonte. Nakipagkaibigan siya kay Enzo, na nakahanap ng matutuluyan, at naging friendly din siya kay Gio at sa anak nitong si Gabi, Dea Lanzaro. Nagsimulang pumunta si McCall sa lokal na kafe at nakipagkaibigan din sa isa sa mga empleyado, si Amina Gaia Scodellaro. Matapos tanungin ni Enzo kung siya ay mabuti o masamang tao, sinabi ni McCall na hindi siya sigurado. Siya ay pinagmumultuhan ng mga larawan ng kanyang yumaong kaibigan na si Susan Plummer, Melissa Leo, at naaalala niya kung paano niya pinatay ang mga lalaki sa ubasan isa-isa. Kinalaunan ay nakipag-ugnayan si McCall sa D I A at kinausap si Emma Collins, Dakota Fanning. Nagbigay siya ng tip sa kanya tungkol sa kung ano ang nakita niya sa ubasan sa Sicily at nagmumungkahi na siya ay mag-imbestiga. Pumunta si Collins sa kanyang partner na si Frank Conroy, David Denman, at isang team kung saan nakahanap sila ng labing isang milyon sa euros, kasama ang napakalaking imbak ng narcotics. Sa kalaunan ay natagpuan niya si McCall sa Altamonte at nagsimulang makipag-usap sa kanya tungkol sa kung ano ang nakita nila sa ubasan. Sa palengke sa Altamonte, ang isang thug na nagngangalang Marco Quaranta, Andrea Dodero, ay nagalit sa isang nagtitinda ng isda na nagngangalang Angelo, Daniele Perrone, dahil sa hindi pagbibigay sa kanya ng gusto niya, pagkatapos ay hinihiling na makuha niya ito sa susunod na pagpapakita niya. Si Marco at ang kanyang kapatid na si Vincent, Andrea Scarduzia, ay nagpapatakbo ng Camorra, isang grupo ng mafia na nananakot sa Altamonte. Bumisita si Marco kay Vincent habang nakikipagkita siya sa isang mag-asawang tumangging pumirma sa kanilang gusali para makapagpatakbo si Vincent ng isang hotel.
Siya ay tumugon sa pamamagitan ng paghagis sa naka-wheelchair na ama ng asawang babae at pagsasabit sa bintana, pagkatapos ay iniwan ang kanyang bangkay para makita ng ibang mga residente bilang babala. Nakatanggap si Gio ng tawag sa telepono na nagsasabing maagang umalis ng paaralan si Gabi, at kapag tinanong niya ang kanyang guro, sinabi niyang kinuha siya ng isa sa kanyang mga opisyal. Tumakbo si Gio pauwi at nadatnan si Gabi at ang kanyang asawang si Chiara, Sonia Amor, na binihag ni Marco at ng kanyang mga goons, bago sila magpatuloy sa pagbabanta kay Gio para hindi na siya pumasok sa kanilang negosyo. Sa gabi, nakikita ni McCall ang mga taong tumatakbo kapag may narinig silang bell. Ang tindahan ni Angelo ay nasunog, at siya at ang kanyang asawa ay mapipigilan lamang habang pinapanood nila ang tindahan na nasusunog. Napansin ni McCall si Marco at ang kanyang mga goons na nakaupo sa likod na nanonood ng mga bagay, at alam niya kung sino ang hahabulin. Nakikita ni Collins ang isang ulat ng balita tungkol sa pag-atake ng terorista sa Roma, na pinaniniwalaang ginawa ng mga teroristang Syrian. Batay sa kanyang natutunan mula kay McCall, hindi siya naniniwala na ito ay gawain ng mga Syrian, kahit na ito ay ang kanilang mga gamot na natagpuan sa ubasan. Ipinagtapat niya kay Conroy na naniniwala siyang bahagi ito ng mas malaking plano. Oo naman, tinalakay ni Vincent kay Marco ang kanyang mga plano na sakupin ang buong baybayin gamit ang kanilang sariling mga negosyo, at ang pag-atake ng terorista ay bahagi ng plano. Nahuli rin si Collins malapit sa isang pagsabog sa lungsod habang sinusubukan niyang lumapit sa kanyang sasakyan, ngunit siya ay buhay at na-hospital. Pumunta si Marco sa isang restaurant kung saan naghahapunan si Gio kasama ang kanyang pamilya sa pagtatangka na kumuha siya ng mga bangka mula sa Somalis. Napansin ni Marco si McCall na nakatitig sa kanya, at pinuntahan siya nito. Ipinaalam sa kanya ni McCall ng malinaw kung ano ang mangyayari kung hindi niya ititigil ang kanyang mga pagbabanta laban sa pamilya, kaya hinawakan niya ang pulso ni Marco at piniga ang nerbiyos sa kanyang kamay na nagdudulot sa kanya ng sakit hanggang sa mailabas niya ang kanyang mga guns sa restaurant. Sa labas, balak ni Marco na gumanti, ngunit ang isa sa kanyang mga guns ay nasagasaan ng isang van, dahil ang driver, isa pang gun, ay napatay na ni McCall. Pinatay niya ang huling gun bago nilabanan si Marco, nabali ang kanyang braso at pinapatay niya ang kanyang sarili hanggang sa mamatay. Matapos malaman ni Vincent ang pagkamatay ng kanyang kapatid, binisita siya ni Punong Barella, Adolfo Margiotta, na mukhang kaliga sa Camorra. Nagbabanta si Barella, na nagresulta sa pagsaksak ni Vincent sa kanyang kamay at pagkatapos ay pinutol ng kanyang gun ang kamay ni Barella bago siya ipadala sa ospital upang maiugnay itong muli. Pagkatapos ay plano ni Vincent na maghiganti. Pumunta si Vincent at ang kanyang mga goons sa Altamonte at inatake si Gio, nagpaputok ng baril malapit sa kanyang tainga at nagbanta na papatayin siya at ang kanyang pamilya hanggang sa lumitaw ang pumatay sa kanyang kapatid. Lumabas si McCall at sinabihan si Vincent na kunin siya at iwanan ng iba. Bago mapatay ni Vincent si McCall, nagpaputok si Enzo ng sarili niyang rifle. Pagkatapos ay inilabas ng mga residente ang kanilang mga telepono at i-record ang mga kontrabida, na pinipilit silang tumakas bago dumating ang mga pulis.
Bumalik si Vincent sa kanyang compound at nagsimulang magplanong salakayin si Altomonte sa susunod na araw. Sa kasamaang palad para sa kanila, nahanap muna sila ni McCall at sinimulang kunin sila. Nagising si Vincent nang tumulo ang dugo ng isang goon sa kanya mula sa kisame bago bumagsak ang katawan sa salamin. Sinubukan ni Vincent na tumakas ngunit natamba siya ni McCall. Nang magising siya, nalaman niyang binigyan siya ni McCall ng nakamamatay na dosis ng mga gamot na natagpuan sa ubasan, na nagbibigay sa kanya ng ilang minuto bago bumigay ang kanyang puso. Sinubukan ni Vincent na tumakbo sa kalye kasama si McCall na dahan-daang naglalakad sa likuran niya, at naabutan siya ng isang kotse. Medyo natitisod pa ang crime lord bago siya tuluyang mag-expire. Kalaunan ay binisita ni McCall ang ospital kung saan tinutuluyan ni Collins. Inamin niya sa kanya na ang tunay na dahilan ng pagpunta niya sa Sicily ay para kunin ang pension money sa isang taong kilala niya na ninakaw ito ng mga kriminal. Iniwan siya nito dala ang bag na puno ng pera. Pumunta si Collins sa Boston kung saan pinag-uusapan ng lalaking McCall ang tungkol sa buhay. Siya at ang kanyang asawa ay emosyonal at nagpapasalamat na malaman na ang kanilang pera ay nakuhang muli. Pagbalik niya sa trabaho, nakatanggap si Collins ng isang maliit na itim na libro mula kay McCall sa lahat ng kanyang mga personal na pagtitipon, na may isang tala na nagsasabing, "Ipagmamalaki ka ng iyong ina." Pagkatapos ay tumingin si Collins sa isang litrato sa kanyang mesa, na nagpapakitang siya ay anak ni Susan. Si McCall ay nananatili sa Altomonte at sumama sa kanila sa pagdiriwang ng tagumpay ng kanilang koponan sa football.